Kapapasok pa lamang ng summer season, ngunit ang ating mga kababayan, iniinda na ang sobrang tindi ng init ngayon.
Ang hirap para sa akin ng sobrang init. Hindi ka lalabas, dapat lalabas ka ng mayroong salamin sa mata especially, at yung init na hindi basta-basta na nasa katawang nararamdaman mo. Kailangan lagi kang may payong, maging, na sombrero na panglaban sa init din.
Talagang hindi basta-basta yung init ngayon. Hindi katulad dati, kahit kahit medyo mainit, makakapaglakad ka pa ng ayos. Ngayon hindi. Kailangan mo talaga ng pag-iingat.
Ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration o PAGASA, isa sa mga sanhi nito ay ang pagpasok ng panahon ng tag-araw at patuloy na pag-iral ng High Pressure Area o H P A.
Well, bukod po doon sa in, tinatawag natin na pagpasok nga ng warm months ay uh, meron na po tayo ng mas mahabang daytime. So mas uh, prolonged exposure na po itong uh, kalupaan ng ating bansa. Kumbaga in terms of the daytime, uh, mas maraming oras na yung bibilangin natin kumpara sa nighttime. At uh, dagdag pa nito, wala po tayong nang naranasang mga pag-ulan or mga bagyo na nakaapekto sa ating bansa during the past few weeks po.
Samantala, naitala ng PAGASA ang pinakamainit na temperatura ngayong taon. Naitala sa lalawigan ng Tuguegarao ang pinakamainit na umabot sa thirty-seven point nine degrees Celsius sa ganap na two fifteen ng hapon. Ayon pa sa PAGASA, maglalaro lamang sa twenty-four hanggang thirty-five degrees Celsius ang temperatura sa Metro Manila. Asahan din daw na tatagal ang tag-init hanggang sa buwan ng Hunyo.
Habang na ganito po yung senaryo natin, asahan po natin na mas matagal tayong ma-expose sa init ng araw at kung wala mo mo pong mga pag-ulan or bagyo, asahan po natin na posible pong manatili itong mga mainit at malinsangang panahon, hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi sa nakararaming bahagi po ng ating bansa.
Ngunit mayroon daw na posibilidad na may pumasok pa na isang bagyo ngayong buwan ng Abril, bagay na normal lamang daw tuwing panahon ng tag-init. Patuloy naman na nagbibigay ng paalala ang PAGASA sa mga Pinoy.
Sa ating pong mga kababayan, lalong-lalo na yung mga exposed sa uh, init ng araw, uh, base na rin sa kanilang trabaho, ugaliin po natin na magdala palagi ng payong. Kasi kung di man po protection natin sa biglaang pag-ulan, ay protection po natin sa sobrang init ng araw. Magdala rin po ng bottled mineral water para just in case hindi po tayo ma-dehydrate. At sa mga kababayan naman po natin, lalong-lalo na po sa mga katandaan na mas prone po sa tinatawag nating heat stroke, as much as possible, stay indoors sa malalamig na lugar, lalong-lalo na po sa mga oras na in between one to three in the afternoon.
Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.